Hello guys, good morning. Punta tayo sa Suba. Okay, dadaan tayo dito. Dito sa farm ni Daddy Ricky. Ayan o. Kanyang manukan. And then, punta tayo doon. Kasi mayroong nag um, bubuhos na ng semento sa gilid. Para hindi masira ang gilid ng mayroon dito, kawayan. Ayun, wala na, wala na, wala nang laman. Ayun, may kalabaw doon. Ayan guys. Ayan, malapit na pala dito ang suba. Ayan, tubig. Dali na, day. Dali na, day. Halika na. Punta tayo. Ang gagawin mo? Tara. Ano yan? Puso. Karon lang. Samahan mo ako dito sa suba. Ahay, wala nang ano oh, ang nyug. Wala nang bunga. Yan. Ubos na sang kulabo. Ubos na kapangulabo ni Inday. Yan si Inday oh. Inday, hi! <laughs> Matanaw ta to sang ano. Mm, lagyan nila ng dike.
Hindi naman ano. Nabaw lang man day, no? Mm-mm. May mais na din. Ayan oh, mga nag... Si... Si hi! <laughs> Welcome to my vlog! Yan si Tatang Andy. Amo na itong tanom na rin nga ano. Amo na lang na isa. Gani. Ayun na. Uy, sayang ang semento gahulog. Nahuhulog. Ayan, gumagawa sila ng dike. Dike, dike. Ano ito? Ay, hindi na ito si engineer.
Pwede lang pwede.
Ha?
Pwede lang sila pwede
O, di. Wala. Yun, guys, oh. <laughs> Alleahrose Vlog. Ah, sige. Hi! Si hi, anay, sa driver dira sa babaw. <laughs> Hello, sir! <laughs> Morning. Yun, gabuhos sila, oh. Yan. Wow. Hmm, ano siya, no? Ayun, sa gilid na farm. Sa farm. Tapos, ito yung kanilang ginagawa. Ayan, oh, lalagyan ng buhos ng semento. Ayun. Para pang ano ni siya. Yan, kaluoy, nabasa. Kawawa. Nabasa. Napatay ang tubig. Ng ano yan, tawag. Para magkuha ng tubig. Ay, nagisi ang sako. Ay, ang ano, trapal. Para magkuha sa tubig. Ayan, bilis. Ayan, kadali lang ah. Ari di, tapos naman na din, oh. Dali. Halika na, day. Halika na, Inday. Samahan mo ako. <laughs> Ayan, ito pa yung gagawin nila, oh, sa gilid. Hanggang doon sa dulo. Dulo ng walang hanggan.
Halika na. Sabay tayo. Tunuya man ko to. Hi, kuya! Si hi! <laughs> Oh. Namin nga inabaw lang man ang suba. Pag hindi na ano, naabutan ng baha, ayan. Ang ganda ng palay. Tingnan nyo, oh. Di yan sa amin. Dito lang yan <laughs> sa gilid ng suba. <laughs> Tingnan nyo. Pag magbaha, tapos gid. Wala na. Wala na ang palay, sayang. Kaya nilalagyan ng dike. Para hindi pag tag-ulan kasi, ayun, bumabaha. Dito sila natutulog yung mga nagtatrabaho sa dike. Ayan sila, oh. Mm. Wala maido. Ayan po guys, oh, yung aso na kinakain yung itlog ng pato namin doon sa payag. Yan, buhay pa. Ay nako. Wala nang mga itlog ang aming pato. Ubos niya kakain. Galang aso. Ano kaya ang gagawin dyan sa kanya? Katayin? Ay, wag naman. Kawawa. Ayan ang bako na ginagamit nila. Ayan po yung bako na ginagamit nila maghukay ng lupa. Dito, yun oh, sa suba. Yan. Yan. Sige, day, akyat ka doon, day. May-ari ka ng bako ngayon. Sige na. Sige na, akyat. Akyat. Upo lang, upo ka lang. <laughs> For the picture. <laughs> Si hi, may-ari ng bako, Inday. The drive ka, dali, go. Yan. <laughs> Sige, one, two, three. Dali, sandali. Picture muna. One, two, three. Smile, waki. Ayan ang aso, oh. Ayun ang aso, oh. Uy, aso. Sana yung ano, yung itlog na kinain mo. Napunday. Pag matapos, ang ginagawa ng mga ano doon, ito na ang mangyari. Ganito na, oh. Ayun guys, oh, ganito na siya. Ganyan na. Pag matapos, oh, di ba, pangharang sa tubig. Pwede pang pagtaniman ng palay. <laughs> Hanggang doon sa dulo na mayroong kawayan. Ayun, oh. Yun, pero medyo malayo na sa tubig. Ayan. Ayun. Malawak na kasi nasira ng suba, ng tubig. Pag nag Baha, kawawa. Kawawa yung ano dito kasi medyo mababa dito sa amin. Ayan. Ayun, oh. Malawak na ang lupa na kinain ng ano, tubig. Yun doon sa kabila, oh, kawawa. Wala na ng bahay doon sa kabila kasi ano, naanod ng tubig. Wala na. Doon sa pinakadulo kung saan nag-i-end yung dike. Dike tawag constructed area. Work-in workers. Ayan. May medicine kit din sila, oh. Ito yung kanilang pahingahan. Ayun, may medicine kit sila na first aid. Ano yan? Anong laman? Betadine, alcohol? <laughs> Ah, walang alcohol. Ano lang? Ano ba yan, Day? Ah, uh, yung nilalagay sa may sugat. Gas pad. Gas pad. Tsaka ano, hindi. Agwa aksinada. <laughs> Walang at sila, agwa aksinada lang nilalagay. Tapos ano, gas pad. <laughs> Yun. Ayan, tingnan niyo yung palay dito. Oh, ang ganda. Ang gaganda ng mga palay dito, guys. Tingnan niyo. May baka. <laughs> Free pa ang pakainan ng baka. Yan. Tapos na yan dito. Ayun, oh. Ito yung finished product ng mga construction sa dike. Yan, guys, oh. May mga nyugan. Pwede mo pagtaniman sa gilid ng nyog para di masyado, ano. At ako may tambo kay mana, manambo ta. Mm, bala ah. Basta may baka ah. Kasi ilagas ta kasang baka. Nadlok ko. <laughs> Hindi ka manglagas baka. Huwag kang hahabol sa amin kasi hindi kami marunong tumakbo na mabilis na katulad mo. Hops! Hops! <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, may nyug dito oh. Maraming punuan ng nyug. Diba hanggang doon sa may ano dahil may kamay-kamay. May kamay doon sa dulo, no? Akyat ka doon. Ay, hindi ka pa nakapunta doon? Ay, na. Ayan, may mama na kumukuha ng kahoy. Ayan, oh. Nangahoy siya. Basta. Kasaksak sinagol Ilonggo kag Tagalog. Pasensya na kayo. Pakinggan nyo na lang. Mm-mm. Ayun.
Ay, si Edgar. Ayun. Guys.
Ay, balay na.
Ah, dire ka mo katulog? Dire ka mo? Ah, nangwa ka kahoy. Nami kahoy, oh. Ah, para huwayan mo lang di, payag.
Wildfire. Una sini, nagdeklara na sa state of emergency ang Northwest Territories bangod sa nag-exister nga two hundred forty ka mga wildfire.
Hmm. Imo ni kambing? Ah. Yun, may radyo pa.
Sa dugang pangabalita international, ginsilutan subong sang twenty-two ka tuig nga pagkapreso ang isa ka babayi sa Estados Unidos, Cecil Veronique Perez, singkwenta y singko anyos, dual citizen sa Canada kag France, nga nagplead
Kanami diri, oh. Wala man sing nagako. Ay, may ano, may bata. Nami ah.
Solar siya yang radyo.
sa guilty subong nga tuig. Sunod sa Justice Department sa Estados Unidos, nagpadala ini sang sulat nga may reason kay Trump subong man sa walo ka mga Texas state law enforcement officials.
Oo, solar. Ay, solar lang ning imo nga radyo. Kurente. Pero pwede siya solar.
Makapatay nga hilo ang ricin nga ginhimo nagikan sa castor beans na intercept ang envelope nga naka-address kay Trump sa Setyembre twenty twenty sa White House Mail Sorting Facility sa Washington, kung sa di natukiban ini sa U S Postal
Galing dali lang siya maano. Ma <laughs> Kay kanami sang ano di oh, sang sarisa. No?
Kaway.
Service personnel bilang makaluluda.
Tawhay lang ba?
Rason kung nga nagkontak ang mga ini sa F B I.
Grabe kainit.
Gilayon naman naging aresto si Perez duha ka adlaw ang nakaligad sa Canada-U S border sa tunga sang Buffalo kag Fort Erie sa Ontario.
Sige, dire kami malagaw, anay ah. Hello guys. Alis muna kami. Mi, may, may kambing siyang dalawa. Ay, buntis yung isa.
Ang dugang mga balita international ginadulong sa inyo sang Guard Calcium ascorbate vitamin C para sa healthy achieve sa Guard Day.
Oh. Yung isa buntis, yung isa nanganganak lang. Ay, lalaki din. Isa man nga ila ay bata day, no?
Iris Brigada Curly Narciso Solis
Hmm. Kay kalang daw, kat kalo. Malaka da.
sa ninety-five point seven Brigada
Ayun, may talungan.
the music and news
First time ko nakagala dito. Kahit na taga rito ako.
Hirang amo te. Ito oh.
Ah, ah, ayun. Ayun, oh, ang kamay. Baka layo. Ayun, may talong na mga maliliit na talong. Kumuha ka dai, joke. <laughs> Wag, <laughs> pagalitan tayo.
Balahibo ko na. Damo talong si ano to oh.
Basi, oh, tatay mo. <laughs> Ayun. Hala ka nami, nagali diri, oh. For the first time. Oh, dugay na ko kalaga.
Naong slanting dito na straight oh.
Oo. Ti amo gali ni ano nang nakaagi na baha diri eh, kay oh may mga kuan sang hilamon. Ano ni?
Mga gini ito.
Oo. Tapos may kalabaw pa. Kaluoy man sang kalabaw, oh. Hindi pa nakuha ng may-ari. Oh, hi. Ayun, maraming kadyus. Kadyus. Ano nga tawag sila sa kadyus? Ayun, sigurado gidalom gina dito ang tubig ba kay oh. Grabe ang tubig oh. Tingnan nyo guys. Yan, lakas. Ang agos ng tubig. Ayun, may mga tao doon sa dulo. Bo, kalayo pa tong kamay. Init dun. Ayun, ipakita ko lang yung kamay na hindi natapos. Yung kamay na hindi natapos. Saan ba? Saan?
<laughs> Ang dilim. Ayun, ayun, oh. Yun guys, oh, yan ang kamay. Oh, i- i-zoom ko na lang. Ayan, kasi ang layo pa yun. Ayan guys, pauwi na kasi kami. Ayun, may mga tao doon naliligo. Ay, maligo ba?
Gahay sila. Gahay sila sa vlog mo.
Hello vlog. Yan, wag na lang ako magpunta doon kasi ang init, ano na, layo, mainit. Wow, sa susunod na naman. Okay, bye. Uwi na kami. Bye-bye kalabaw. Ay, saan ka? Saan ka? Saan ka? <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, kalabaw. Mainit na. ten o'clock na in the morning. Bye-bye ba, kalabaw. Ayun, oh. Saan sila pupunta yon na yon? Ayun. Ko alam, baka anong gagawin nila doon. Bye, uwi na kami. Babalik kami sa aming pinagdaanan. Yan, sobrang init na kasi. Mm, nako. Bye-bye.